Tumugon si University of the Philippines Diliman University Student Council Chairperson Joaquin Buenaflor sa subpoena ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G kaugnay ng karahasan sa anti-corruption rally noong September twenty-one. Sa kanyang liham, hinikayat ni Buenaflor ang C I D G na ituon ang investigasyon sa mga tiwaling opisyal, hindi sa mga kabataang lider at mamamayang ginagampanan lang ang kanilang demokratikong karapatan. Tinanggihan din niyang humarap sa investigasyon, aniya'y isa itong custodial investigation at iginiit ang kanyang mga karapatang konstitusyonal. Samantala, nagpahayag ng suporta si U P President Angelo Jimenez kay Buenaflor at sa mga estudyanteng lumalahok sa mapayapang adbokasiya laban sa korupsyon at binigyang diin ang pakikipag-ugnayan ng U P sa mga ahensya ng gobyerno para sa mapayapa at legal na resolusyon. Ayon kay Buenaflor, siya na ang ikaapat na estudyanteng pinatatawag ng C I D G matapos sina Aldrin Kitsune ng D L ng De La Salle at Jacob Baluyot at Tiffany Brillante ng P U P na pawang aktibo rin sa mga youth at campus organizations kontra korupsyon.